Ang imahe ng N O B P Mga kapuso, umabot na sa Isla Verde sa Batangas City ang langis na tumagas mula po sa lumubog na M T Princess Empress.
Kinumpirma ito ng Philippine Coast Guard Batangas.
Ayon po kay Station Commander Captain Victorino Acosta sa panayam ng Super Radio D Z B B, ina-assess na ang kabuuang sukat ng apektadong baybayin. May improvised spill boom at iba pang equipment ang nakadeploy. Nakaantabay na rin ang P C G sa iba pang parte sa Batangas. Ang Isla Verde ay dagdag sa mga tourist spots sa bansa na apektado ng oil spill.
Sa ngayon, nasa Calapan Oriental, Mindoro ang remotely operated underwater vehicle ng Japan para sa assessment ng mga lugar na naapektuhan ng oil spill. Naunang nagbabala ang U P Marine Science Institute na posibleng kumalat pa ang oil spill dahil panorte ang direksyon ng hangin. Ayon naman kay Puerto Galera Mayor Rocky Ilagan, negatibo pa sa langis ang dagat sa lugar nila pero naghahanda na raw sila ng oil spill boom na pangontra.
Update po tayo mula naman sa Philippine Coast Guard kaugnay sa oil spill na nagsimula sa Oriental Mindoro. At may ulat on the spot si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Connie, ngayong umaga ay nandito sa National Headquarters ng Philippine Coast Guard sa Maynila ang uh, mga tauhan ng Japan Coast Guard na kamakailan ay uh, tumulong doon sa efforts sa Maya oil spill sa Oriental Mindoro. At uh, kasabay naman ito ay nag-courtesy call din naman ngayong umaga ang uh, mga tauhan naman ng U S Coast Guard sa liderato ng uh, P C G bago yung kanila ring deployment sa lokasyon ng oil spill. At ayon kay uh, Rear Admiral Armand Balilo, spokesperson ng Coast Guard, may R O Vs na rin daw ang uh, U S Coast Guard. Uh, ito yung uh, remotely operated uh, vessels na pwedeng i-deploy sa ilalim ng dagat. At tiniyak ng Coast Guard na nakahanda ito na tumulong sa anumang uh, investigasyon o ng U S Coast Guard na sa anumang investigasyon. Uh, sorry, tiniyak ng Coast Guard natin, ang Philippine Coast Guard, na nakahanda itong tumulong sa anumang investigasyon tungkol nga doon sa isasagawa tungkol sa lumubog na motor tanker. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na umabot na sa bahagi ng Verde Island sa Batangas ang oil spill at inaabangan pa ng Coast Guard ang resulta ng aerial investigation. Pero ayon sa ahensya ay nauna nang nagkaroon ng contingency ang mga asset ng pamahalaan at ayon sa P C G, malalaman sa pamamagitan ng R O Vs ng Japan kung ano ang kondisyon na lumubog ng no, lumubog na M T Princess Empress at kung gaano karaming langis ang itinatagas ito. At ganoon din ay kung paano isasagawa yung siphoning kung sakasakali o yung pagsipsip ng langis mula sa lumubog na motor tanker. Cory?
Maraming salamat, Cedric Castillo.
Sa kabila po ng mga hakbang para pigilan nga itong pagkalat ng langis mula po sa lumubog na motor tanker sa Oriental Mindoro, umabot na po ito sa ilang lugar gaya sa Isla Verde sa Batangas. At kaugnay po niyan, makakausap naman natin si Pola Oriental Mindoro Mayor Jennifer Cruz. Magandang umaga po sa inyo, Mayor Cruz. Welcome po sa Balitanghali.
Magandang ha- tanghali po sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Yes, makikibalita lamang po kami sa estado, no, ng containment efforts na ginagawa sa oil spill po dyan sa inyong lugar.
Hello, ma'am?
Yes, uh, Mayor, can you hear me?
Yes, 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 ma'am.
Yes po, oo.
Hello?
Makikibalita lamang ho kami doon sa ginagawang effort sa containment, no, para po sa oil spill dyan sa inyong lugar.
Ah, opo. Yeah, right now po, ah, talagang dire-diretso po yung oil na tumatagas siguro at dire- dire-diretso sa dalampasigan natin. Yung eleven barangays natin, supposedly yung isang barangay namin, eh, ano na, medyo clear na. Pero kagabi rin po at kaninang umaga, napuno na naman po ng langis. So ibig sabihin po, dire-diretso pa rin siguro yung pagtagas doon sa ah, barko.
Mm-hmm.
At uh, kinukolekta po ito ng Coast Guard at ng ating mga volunteers. Then dinadala po kung saan yung lugar na station. May station po doon kung saan dadalhin yung ah, mga oil na nakinukolekta. Sa totoo lang po, sobrang dami pa po sa Pola na dumediretso na oil.
Opo.
Ah, doon po, nakikita ko nga po sa news na ah, parang yung mga maliliit na tarballs na pupunta sa ibang bayan.
Alright.
Ah, kasi yung ibang barangay namin po na hindi masyado, may mga ganon din po. Pero sana ingatan nila kasi ah, sobrang masangsang po yung amoy noon, so kawawa naman po yung mga kalangap.
Opo, makikibalita lamang ho kami. Doon naman sa panawagan niyo po ano, sa ating uh, D S W D at uh, national government para ho sa tulong naman na alternatibo na pangkabuhayan habang hindi pa ho nakakapangisda yung inyong pong mga kababayan dyan. Nakatugon na ho ba sila sa inyong pong kahilingan?
Uh, right now po, uh, we are very much thankful po sa D S W D, sa DOLE, at binibigyan po tayo ng kaukulan na pansin. Ano po, yung ating uh, fifteen days na magtatrabaho, nag-start na po uh, three days, five days ago. At least uh, after fifteen days, makakasweldo na po sila. Uh, doon po sa ating D S W D naman, ang usapan po ay every five days. So malaking tulong po yun sa ating mga fisher folks. Pero ang inasahan po natin ngayon ay yung pangmatagalan na trabaho sa kanila.
Yes po.
Dahil sa totoo lang po, yung ating mga fisher folks ay matatagalan bago makapa, makapunta po sa dalampasigan dahil ang sabi nga po, three to five months bago ma-clear talaga yung ating dalampasigan ng Pola. Kasi sobrang kalat po yung oil at matindi po talaga yung dinanas namin sa aming bayan. Until now, dinadanas po ng ating mamamayan. Dahil pag hindi po talaga nakuha yung mga oil na nandoon sa dalampasigan kasi nagkakagulo kung sino talaga ang kukuha ng mga nakuha na debris uh, na ilang araw na na nandun pa rin po sa ating sa ating uh, station na dapat ay pinick up na ng mga isang araw, ng mga nagdaang araw.
Opo.
Pero until na nandun pa rin po.
Alright.
Yes, ma'am.
Pero sa, sa ngayon ho ba, uh, formal lang uh, nakasuhan po ni, uh, ng inyo pong uh, bayan itong uh, M T Princess Empress?
Uh, right now po, ay hinihintay ko po ang desisyon ng um, D O J at ng N B I. Bahala na po sila doon. On that uh, part, ma'am, hindi na po kasi ako nag-insist, no? Bahala na po sila at sila na po yung hinihintay namin na magdesisyon.
Opo. So ano ho ba, baka may balita lamang ho kayo mula sa D O J kung ano ang gagawin nila, no, na klase po ng pagsasampa ng kaso. Ito ho ba ay class suit dahil maraming iba pang mga lugar din ang naapektuhan tulad po ninyo?
Yes. Yes, ma'am. Opo. Kasi uh, yun nga po, darating po si D O J Secretary tomorrow, top explain further sa mga class suit na i-file po nila.
I see. Alright. Gaano ho katindi yung effect ngayon sa turismo naman? Yes? Mayor?
Ma'am, uh, matindi po yung ano, yung effect sa atin, lalo na sa mamamayan ng bayan ng Pola, dahil marami na po ang nagkasakit.
Opo.
Uh, honestly, sobrang dami na po ng affected families at affected na mga tao dahil dun sa oil spill.
Mm-mm. Ilan na ho ang ating update na mga na-ospital?
one hundred ninety-one to be exact po, uh, as of uh, two days ago. Pero kanina po kasi maaga ako umalis, hindi ko nakausap sa M H O natin, pero padagdag po ng padagdag dahil sa sobra po nung amoy.
Pero may tulong naman ho ang D O H sa inyo? Tuloy-tuloy ho ba?
Apo, meron naman pong ibinigay na gamot sa ating health center. So we're very thankful po sa National Agency at sa ating Presidente na nagbibigay po ng mabilisang aksyon sa ating bayan.
Marami pong salamat sa inyo pong binigay sa aming oras dito sa Balitanghali.
Thank you. Salamat po.
Yan po naman si uh, Pola Oriental Mindoro Mayor Jennifer Cruz.
O mga kapuso, Fire Prevention Month pa rin po at patuloy ang aming paalala na mag-ingat sa sunog. Kagabi, tatlo ang sugatan sa sunog sa San Andres Bukid sa Maynila. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Binulabog ng malaking sunog ang mga residente ng Dagonoy State sa Barangay seven six seven San Andres Bukid sa Maynila mag-aalas onse kagabi. Mabilis na lumaki at kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Ang mga nagsilikas na mga residente, kanya-kanyang bitbit ng mga gamit.
May sumigaw lang po. Tapos yun po, sabi nila may ano daw, may usok. Pagpasok namin, may, may apoy na po dun sa may kanto. Wala nga kami naligtas.
Nakapanlulumo raw makitang natupok ang kanilang bahay at lahat ng gamit.
Paano kami makakaipon uli? Ubos lahat.
Wala natira.
Mabuti raw at ligtas ang buong pamilya. Ang kaanak niyang si Reginio, nasugatan pa sa noo habang tinutulungang lumikas ang ibang miyembro ng pamilya.
Nanay ko kasi ma- nasa taas sila, binababa namin, di namin maano, siyempre matanda na kasi yun. Yun, siyempre pag ano namin, siguro na sagi, sagi yata sa ano to eh, hindi ko na alam kung saan banda. Basta alam ko sa kahoy na tumama to.
Mga sugat naman sa binti ang tinamo ng isa pang residenteng si John Russell.
Pagdating ng bumbero, nandun yung hose, syempre hinatak namin, may malambot doon na, ano, na yero sa amin, na plastic. Pag tungtong ko doon, dumulas ako.
Agad silang nilapatan ng paunang lunas. Puspusan naman ang pag-apula ng mga bumbero sa apoy. Pagkatapos ng isa't kalahating oras, tuluyang naapula ang apoy ayon sa B F P Manila. Animnapu't anim na pamilya ang nawalan ng tirahan ayon sa pamunuan ng Barangay seven six seven. Tatlo naman ang nagtamo ng minor injuries.
Batay po sa impormasyon na na-receive ko dun sa area, uh, nanggaling daw po sa isang bahay na third floor. Nagsaing po at nakalimutan po at nang patayin yung gas.
Hindi raw ito ang unang beses na nagkasunog dito sa lugar.
Maraming beses na nasunugan ito. Uh, last year, nasunog din kami. Mga dalawang beses kami nasunog dito. Yung area namin, eh, crowded area din eh. Bagamat eh, awarded area, pero crowded na rin eh. Siguro kapabayaan na rin ng iba, iniiwan.
Patuloy pa rin ang investigasyon ng B F P sa pinagmulan ng sunog. Pansamantala munang mananatili ang mga nasunugang residente sa covered court ng barangay. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huli ang isang lalaking nagnakaw ng ventilator sa pinagtatrabahuan niyang ospital sa Quezon City. Ang nakabismo, ang nakabisto nito mismo ang mismong pamunuan ng ospital. Balita hatid ni Jonathan Andal.
Kuha ito ng C C T V sa hospital sa Quezon City. Makikita ang naka-duty noon na respiratory therapist na si Paulo Miguel Sumbad, katabi ang isang portable ventilator machine. Sa sumunod na kuha, bit-bit na umano nito ang ventilator na itinago sa loob ng plastic bag. Lumabas siya papunta sa paradahan ng kanyang motorsiklo at saka umano itinakbo ang ventilator. Pagkatapos niyan, pumasok pa raw ito sa trabaho ng ilang araw bago napansin ng ospital na nawawala ang makina.
Dalawa lang ang available nila niyan eh. Kaya yung isa ginagamit na din nung may isa pa nga pasyente na nangailangan, ipupull out sana sa ah, storage equipment nila, doon na na-discover na.
Nang mapanood ang C C T V, ipinadampot ng ospital sa pulisya ang therapist na nooy naka-duty pa.
Na-tempt lang po ako na gawin po yun. Nagkasakit po yung ah, anak ko po, and then yung ibang expenses po sa bahay. Humihingi po ako ng ah, sorry po sa inyo. Alam ko po, ah, ah, <clears throat> naging mabait po kayo sa akin pero in return, ganyan po ang ginawa ko sa, ah, ganyan, ganito po ang ginawa ko.
Ang ventilator na ibenta na raw niya online. Hinanap ng pulisya ang pinagbentahan hanggang na-entrap nila ito sa isang mall sa Maynila. Dito na nabawi ang ventilator na nagkakahalaga pala ng eight hundred thousand pesos. Ibinenta lang ito ng therapist sa presyong fifty-five thousand pesos na ibibenta naman daw sana ng pangalawang sospek sa halagang one hundred fifty thousand pesos.
Sa ano kasi, black market eh. Kaya mura lang. Hindi ko alam na nakaw po, pasensya na po.
Pagdating naman sa presinto, isang nagpakilalang kaibigan ng pangalawang sospek ang lumapit sa investigador at sinubukan umanong manuhol ng limang libong piso para pakawala ng nakabili ng ventilator.
Bribery yan. Bribery yan ah. Bribery ang ginagawa mo.
Damay lang ako, sir. Gusto ko po kasi si Sean na mailabas dito sa ano sa presinto.
Kapwa technician ng medical equipment ang magkaibigan na nagba-buy and sell daw ng mga makina at gamit pang ospital.
Kasi maraming mga rumirenta niya sa ospital, mga pasyente. Kung walang gamit yung ospital, sa kanila rerenta.
Maharap sa reklamong qualified theft ang tumangay sa ventilator. Paglabag naman sa anti-fencing law ang isasampa laban sa bumili ng nakaw na makina at attempted corruption of public official para sa nanuhol sa pulis. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sinusubukan pang kunin ng G M A Integrated News ang panig ng ospital tungkol sa insidente.
May mga bagong laya po ngayong umaga bilang bahagi ng programa ng gobyerno na i-decongest ang mga kulungan sa bansa. At may ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Dalawamput dalaw, dalawamput lima na persons deprived of liberty ng Correctional Institution for Women ang pinalaya ngayong umaga. Sa kabuuan, kung isasama pati mga pinalaya sa iba't ibang piitan, four hundred one ang pinalaya ngayong umaga. Bahagi pa rin ito, tulad ng nabanggit mo, Connie, ng programa ng Department of Justice na i-decongest ang mga kulungan sa bansa. Ang kanilang paglaya, binigyan sila ng grooming kit, transportation allowance at gratuity. Ang transportation allowance, depende kung magkano ang one-way na biyahe sa destinasyon ng bagong laya. Yung gratuity naman ay nasa five hundred pesos lang. Malaki ang pasasalamat ng mga nakausap naming nakalaya na, pero hindi maalis yung agam-agam kung paano magsisimula paglabas ng kulungan. Sabi pa ng isa, hindi magiging madali yung paghanap ng trabaho dahil nakulong siya. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, bahagi ng ginagawa nilang reforma ay sapat na suporta sa mga nakalaya na ng bilangguan tulad ng skills training. Gusto ring magpatupad ng monitoring after release. Samantala, muling iginiit ni Remulla na dapat umuwi na si Representative Arnolfo Teves Junior at harapin ang mga kaso at akusasyon. Kung wala naman daw kasi talaga siyang kasalanan, ay gagawin niya ito. Sa monitoring daw nila, nasa isang bansa sa Southeast Asia si Teves. Connie?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Pinalawig ng isang linggo ang dry run ng exclusive motorcycle lane sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Ayon kay M M D A Acting Chairman Attorney Romando Artes, yan ay para maipagpatuloy ng D P W H ang pag-aayos sa mga lubak at butas sa kalsada. Pagkakataon din daw ang extended dry run upang mas maging pamilyar ang mga motorista sa polisiya at maiwasan ang kalituhan. Magtatagal ang dry run hanggang March twenty-six, araw ng linggo. Kapapasok lang po na balita, isa pang sospek sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo ang sumuko. Sa press conference ng Joint Task Force ng Law Enforcement Agencies, inihayag ang pagsuko ng naturang sospek. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, isang na-discharge na sundalo ang sumukong sospek. Nasa kustodiya siya ngayon ng A F P at ito-turn over sa N B I. Ani Abalos, kinukumpirma ng sospek ang iba pang pahayag at kilala rin daw nito ang iba pang sangkot sa krimen.
Bida sa Camarines Sur ang pagpapalaki ng dragon fruit at kabute bilang pangkabuhayan. Ang tips sa pagnenegosyo nito alamin sa mainit na balitang hatid ni Jesse Cruzat ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia.
Negosyong pang healthy living at healthy pocket at the same time? Superfruit na bunga ng isang uri ng cactus ang sagot dyan ng mag-asawang Umali ng Ragay Camarines Sur. Selenicereus undatus ang scientific name na mas kilala sa tawag na dragon fruit.
Sabi nila, mataas yung, malaki yung potential kasi super fruit siya eh. Healthy. Tapos maraming naghahanap. Tapos kulang yung supply. Kaya naengganyo ako na, but why not, hindi ko i-try?
Kada buwan, umaabot daw sa five hundred kilos ang inaani nilang dragon fruit mula sa kanilang isang ektaryang lupain. Ayon sa D A Bicol, unti-unti nang umuunlad ang dragon fruit farming sa rehiyon dahil na rin sa malaking potensyal nito sa merkado. Halimbawa na lang sa mag-asawang Umali, kumikita rin sila sa cuttings ng dragon fruit na umaabot pa raw sa Mindanao.
Always support your partner. Kung may vision siya, lagi mo siyang i-push through kung ano yung mga dapat niyang gawin. Lagi mo lang siya, dapat nasa likod ka lang niya.
Isa pa sa mga sumusulpot na industriya sa Bicolandia ang pagtatanim ng kabute. Si Nanay Maria Trinidad may plano na raw oras na maani ang kanyang mga kabute.
Magiging business din. Kasi once na matuto ka po nito, magiging productive ang buhay ng tao. Dahil kung sa government employee, sa sahod lang po, sa akin lang ha, sa sahod lang, it means na kulang.
Sabi ng D A, isang buwan lang ang hihintayin bago ma-harvest ang mga kabute, kaya kita na agad.
Padagos-dagos pong nagdadakol ang mga nagsusuporta as in nag-a-adapt kan sa tuyang mushroom production project ng D A.
Uh, actually, uh, kadakol na sa inda ang nag-go uh, into processing ng iba't ibang mga products like chicharon, mushroom sisig. And kadaklan po kayan mga housewife.
Mula sa G M A Regional T V Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isinusulong sa Kamara na patawan ng death penalty ang drug offenders sa gitna po yan ng issue ng drug recycling. Kaya naman tinanong po namin ang mga netizen kung ano ang masasabi nila sa pagpapataw ng death penalty sa mga sangkot sa illegal na droga. Dapat lang daw, sabi ni Onid Tibalas Johnson, pero dapat ay patas na batas para sa mahirap at mayaman. Kadalasan daw kasi ay mahihirap lamang ang nababaon. Ganyan din ang punto ni Ruchi Bayer o Bayer. Sana raw ay isama na din kung uh, sangkot sa pamamaslang ng asawa, magulang at anak para matakot din ang iba. Para naman kay Ivy Santiago Luanzon, matagal na raw dapat ibinalik ang death penalty. Nakabase raw dapat ang parusa sa nagawang mali. Hindi naman sang-ayon dyan si Harley Dave Taduran, lalo na sa kasalukuyang katayuan ng ating judicial system. Para sa kanya, selective justice lamang daw ang mananaig pabor sa mga mayayaman at pagkasawi naman ng mga masasangkot na mahirap. Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue at kung may mga nais din po kayong maibalita sa inyong lugar, mag-P M sa Facebook page ng Balitanghali.
Hindi pa huhuli ang mga Pinoy pagdating sa gaming. Sa katunayan, sa Pilipinas, ginanap ang kick-off ng isang international esports tournament. Narito po ang report. The stage is set, ika nga, para sa Valorant Champions Tour Pacific League twenty twenty-three. Dito maglalaban-laban ang sampung teams mula sa Asia Pacific region. Kabilang dyan ang all-Filipino roster ng Team Secret.
The main major change we had for V C T was really to have a long-term partnership with these ten teams. So representation happens. We have Team Secret representing the Philippines. Number two, having these teams on a franchise level will actually make them more, in a, help them more in long-term planning.
Sa Pilipinas, napiling i-launch ang V C T Pacific League dahil ang Filipino gaming community ay isa na raw ngayon sa pinakamalaki at pinaka-passionate sa buong mundo.
To make an event like this, tapos to bring us all together, to rally, to support our own country. When was the last time na a Filipino team made it outside The country that is esports, ah. I can't wait for the Filipino to come together and support our own country.
I know that they're gonna power through, so I'm only just gonna send them my energy, my prayers, Laban Team Secret.
Guys, please show some support and love kasi it really means a lot to them. Kaya, let's go! Secret Fighting!
Sa Seoul, South Korea gaganapin ang Pacific League simula March twenty-five hanggang May twenty-eight. May prize money itong two hundred fifty thousand U S dollars, katumbas ng thirteen million pesos. Ang top three teams may pagkakataon ding lumaban sa World Championships sa June at August.
fifteen years na ang Dongyanatics. Pinangunahan mismo ng Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes and Marian Rivera ang Thanksgiving Day para sa kanilang fans club. Sabi ni Dong, kasama nila sa hirap at ginhawa ang Dongyanatics on and off screen. Simula ng Marimar hanggang sa magkapamilya na. Thankful si Dong sa love and loyalty ng kanilang mga tagahanga na naging kaibigan na rin nila. Ipinasilip ni Heart Evangelista ang pagbisita ni Senator Chiz Escudero sa kanya sa Paris, France. Highlight din sa vlog ang pagdalo ni Heart sa iba't ibang fashion show and activities ng ilang luxury brands. For the first time, ipinakita ni Mommy Solenn Heussaff ang buong face ni baby Mailis Lionel. Siya ang second daughter nila ng mister na si Nico Bolzico at younger sister ni Tilan.
Here we go.
December twenty twenty-two nang ipanganak ni Solenn si Mailis. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
I am ready. G M A Weather, serbisyong totoo ng G M A News.
Sa linggong ito, posibleng ideklara na ng PAGASA ang simula ng panahon ng tag-init o dry season. Ayon sa PAGASA, hanggang tatlong araw pa posibleng magtagal ang hanging amihan. Umiiral ito sa extreme northern Luzon. Asahan pa rin ang mga local thunderstorms sa iba pang panig o bahagi ng bansa. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong bansa ang makararanas ng maayos na panahon ngayong araw. Maliban sa light to moderate rain sa ilang bahagi ng Cordillera, Palawan, Bohol at Mindanao. Mababa naman ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila.
Sa Bohol naman, makulay at kakaibang Dragon Boat Race ang nasaksihan sa Tagbilaran. Nagpa, Bili mo sa, sa nagpabilisan sa pagsagwan ang mga grupong kalahok sa naturang karera. Pero ang pinakainaabangang highlight ng kompetisyon, ang makukulay at glow-in-the-dark na mga dragon boats na yan. Sa huli, wagi ho ang Taloto Wild Dragons. Bahagi po yan ng month-long celebration ng Saulog Festival na isinasagawa ng Bohol Paddlers Association sa Hulyo. Gaganapin naman po na ang Bohol Island Dragon Boat Festival twenty twenty-three na kauna-unahang Dragon Boat Competition sa lalawigan. At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison.
Buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Raffy Tima, ako po si Chino Gaston.
At kami po ang inyong mga kasalo dito sa Balitang Hali.
Balitanghali.